Kaya-kaya nila yan. Ang dami na eh. Ayun, tulak. Tumirik bigla. <laughs> Tirik. Oh, pinto! Ayan na.
Yeah, ilaw, ilaw.
<laughs> Kuyog ngayon. <laughs> Kuyog ngayon. May tumirik mga kateknik. Yan. Tinabi lang muna dito. Ilaw, ilaw. Ilaw. Parang medyo marunong yung may-ari mga kateknik. Pinapump niya yung ano, fuel pump. Okay, start. Up, i-start na ng may-ari. Tingnan natin kung madadala. Yun. Pump lang. Start na mga kateknik ito, tumirik. <laughs> Okay na.
Baka yung mga usok ito. Eh, nakauwi lang kami. Oo. Okay, maraming salamat sa inyo.
Okay na.
Hindi ko kayo makakalimutan.
<laughs> Okay.